Kaya daw ito ginawa ni PBBM ay para daw masira ang pagkatao ni Sara Duterte. Kung talagang matibay ang pagkatao niyan, yung ganitong bagay, yung ganitong pagkakatanggal niya sa National Security Council, wala yan. Pero kasi ang totoo, alam siguro na itong si Panelo na sirang-sira na si Sara Duterte. At ayan pa, yung mga ginagawang proseso naman ito na legal, ano ho, yung mga ginagawa ng nasa Malacanang na isinasaayos ang ating bansa, kasama dyan siguro yung mga ganitong proseso, ano, yung matanggal sa National Security Council, itong si Sara Duterte, si Digong at ang iba pa. <laughs> Mga pro-China daw kasi. Napakagandang balita sa bagong taon, etong pagkakatanggal nga na itong si Tambaloslos. Sabi ni Panelo, ito daw ay ill-advised decision ng nasa Malacanang. O edi mag-advise ka, ano ba ang mabuti? <laughs> Ito talaga si Panelo, isa pa, ano, maruming politika daw, or ito daw ay sign ng isang maruming politika. Wow! Malinis, malinis kayo? Yung pagkulimbat sa confidential funds,